Welcome sa isa na namang episode. Sa video na to ay pupunta naman tayo sa Labi River na matatagpuan sa bayan ng Bongabon, Nueva Ecija.
Tingnan nyo naman yan, guys. Yung tubig na yan, oh.
Hi guys! Welcome to the next episode!
Yan, ang ating tanghalian, Boodle Pie. Naiyak. Dahan-dahan, maraming kanin dito. Yan, tingnan nyo yun, oh.
Ang Labi River ay isang likas na yaman na matatagpuan sa Barangay Labi, Bongabon, Nueva Ecija. Ito ay bahagi ng 5,676 hektaryang Aurora Memorial Natural Park at kilala sa malamig, malinaw at preskong tubig na umaagos mula sa kabundukan ng Sierra Madre. Tara at samahan ako sa aking panibagong adventure. Let's go!
So yan, good morning sa ating mga viewers. Target destination natin ay sa Libis River ng Bongalon, Nueva Ecija. Ayan, marami tayong kasama rito. Yun, time check natin is 6:16 na. So meron na tayong isang oras na tumatakbo. Medyo malapit na tayo. 54 km na lang yung kailangan nating takbuhin. Mamaya check ulit tayo ng update ulit tayo. Bonggalon na tayo, guys. Welcome. Bayan ng Bongalon. Sibuyas din yung ano nila. Produkto ay no.
Bongabon.
Ah, Bongabon. Bongalon tuloy. Ay, la Bongabon. Ay, hindi tayo nag-ano, sayang. Malapit na tayo, guys. Nasa Bongalon na tayo. Ay, Bongabon. Malapit na yung ano. Malapit na tayo dun sa Labi River. Time check natin is 7:30. Ayan, ang ganda rito. Tingnan niyo yung mga bundok.
Kaya nandito na tayo sa ano, nandito na tayo sa may ano, I Love Bongabon na ano signage.
Ay, uwi ka na. Picture tayo dalawa, Rui.
Ano nangyari? Dito na tayo sa may ano, signage ng I Love Labi.
Uwi! I love Labi.
Ayan. Ayan no. I Love Labi na tayo guys. Nandun na tayo, doon na sa baba yung ano, pagliliguan natin ah. Labi River, ayun oh.
Di pa naman yan yan, di ba, Papa?
Kitang-kita na doon oh. Ha?
Malalim yun, nakita ko. Wala tubig.
Ayan, lapit na tayo. Picture na guys! Ayan. Ito yung sasakyan nga pala natin, Suzuki Ertiga. Ito yung ginamit natin ngayon kasi marami tayong mga kasama. Ayan o. Ayan mga kasama natin. Oh, say hello! Dito na kami sa ano, Labi. Barangay Labi. Yon. Malapit na kami. Bye-bye!
Para kasi mama.
Ano ba may birthday?
Good morning, sir.
Tama yan.
May environmental po tayong 10 per head.
Di ba libre yung may birthday?
Sige, less na po yung my birthday.
Oh yeah! Libre sa 8.
Yeah, thank you po.
Ilan tayo?
Kayo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2.
10?
Di nakapula, may birthday.
Happy birthday. Happy birthday.
<laughs>
Ilan yan? 100? Dapat 9 na lang kasi may birthday isa eh.
Oh, sige 9. Oh.
9.
Puno pa ako.
Nag 10 piso.
<laughs>
<laughs> Di ba?
Saan magbabayad ng cottage?
Nasa 10 piso.
Doon po may outpost po sila doon.
Ah.
Ano po yung pangalan mo, sir?
No overnight.
Overnight?
Onan.
Wala silang sasahurin na bukas.
Onan.
Taga saan po?
Ay!
Pampanga.
Kita ka ba?
Hi guys!
Hindi tayo umaga.
Wala namin guys, wala na.
Sige po, thank you dito po yung
Wala akong ticket?
Kita ba si mama?
Okay na yan?
Wala na sir, may arrival to.
Ah, okay, okay.
Kung gusto niyo po ng ticket mamaya pagdating ng kasama ko galing ng munisipyo, o di punta
Thank you po.
Ah.
ka na lang dito pa-receive na.
Okay, okay. Sige. Salamat. Pero wala, hindi naman hihingin dun eh, no?
Okay na doon sa loob.
Wala na po, yung na lang ang babayaran.
Okay.
Thank you po.
Paano ba kaliwa?
Ay, wala na signal dito.
Ito, ito. Ano ba dito? Dito, di ba?
Diretso lang daw. Ayun yung diretso. Liligo ka dito eh. Abot ko yan.
Malalim siguro, ba't may salbabida?
Oh.
Ibig sabihin malalim.
Lalo naman.
Eh, wala nga ako nakita tubig.
Tayo dyan.
Nagdagdag tuloy kasi nagsabing may birthday.
Walo lang tayo ah.
Ma, di ba sabi mo nung
Patay ko na ba?
Kasama bata.
Buo na pala tayo.
nasa isang ilog tayo, ano?
Kasama ba?
Tama ba?
Sabi mo bibili ka sa Shopee ng salbabida.
Ay, yung hammock hindi ko pa nabibili. Baby, mag-toothbrush kayo pagbaba.
O sige, baba na kayo.
Baba na kayo, baba.
Tingin kayo ng malalim.
Tignan nyo kung saan may maganda.
Tara, tara.
Pero magaganda po.
Baba na nga ni.
Yun dun ba sa bandang dulo? Doon sana yung medyo tahimik eh.
Gusto nila yung malalim.
Gusto niya daw medyo tahimik.
Malalim na may mababaw.
Yung maraming
Dami mo alam.
Oh, dito na yata naasawa si Robert.
Ah, may naglalaro. Maganda na yung pwedeng i-parking yung ano.
Sige na, bumaba na kayo. Bumaba.
Ay, sige, sarado yun dyan.
Bumaba ka muna.
Pupunta ako sa dulo ah.
Bumaba ka na muna, ikaw mamili.
Doon na nga tayo eh.
Oh, dito na tayo.
Doon tayo sa
Eh, bakit tayo bababa?
Ba't pinabababa mo pa sila?
Eh, para maglakad sila. Saan?
Tara, ulo ka.
Ako dito na lang ako.
<laughs> Robert, ano?
Ayaw mo na.
Saan sila?
Kaya mo na sila natin.
Hanapin.
Pahanapin natin sila para pag may nakita silang magandang area.
Huwag ka na bumaba. Doon ka na kay Mama Helen sumakay.
Pero sabi ko parang maganda. Ayun, kakadating lang namin dito sa ano, sa Labi River. Yan, nandito na tayo sa Labi River, guys. So, ang ganda, sobrang linaw ng tubig. Ayun oh. Kitang-kita yung mga bato oh. Sobrang ganda.
Tapos hindi pa siya masyadong crowded. Ewan ko lang ngayon kasi kakatapos pa lang ng ano eh. Kakatapos pa lang ng holiday. Ayan, sobrang ganda rito. Linaw ng tubig, parang maples. Ayan oh. Tapos bundok. Parang talagang maples yung datingan dito. Ayan oh, kabilaang bundok. So ito, konti pa lang yung tao. Ayan oh, sobrang ganda. Mamaya, punta tayo doon sa ano. Punta tayo doon mamaya sa may mga tulay. Kaya tayo. Ano? Ito ako mo.
May baon siya isa.
Sino? May baon ka?
Ano ba yun? Ay, singkamas niya kagabi. <laughs>
Tapos ano, yung tawag dito, may bagoong dyan eh, hindi pa kasi naluluto. Oh.
Ano niya, makakaluto ba to?
Yung dalawang bangus dyan, wala pang palaman. Na. Tapos iihaw, Jay.
May feeling ko ubos na yung palamet din naman ito.
Ayun yung ano natin, bas oh. Ayun na yung inihaw natin dito. Ha? Oo, kasama kayo dito. Ayun to. Tapos, yung ano natin, kanin. Nawalan tayo ng gas sa ano, sa tawag dito, sa dala natin kalan, kaya nag-uuling na lang. Ayan o, pero magaling yung ano namin, tagaluto namin. Ano to eh, nagtatrabaho dati ito sa ano eh, Okada.
Kada.
Ano yan?
Chef ka mo, chef.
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 Chef sa ano yan, Okada.
Chef! Hindi siya chef. Chef!
<laughs> Chef.
Chef!
Tapos ito yung mga tropa pics natin.
Pero sa amin, maano,
Baba.
Yon.
Hey, kaway muna tayo, kaway, kaway.
O, kampay, kampay.
Kampay, taba, kaway, kaway.
Para sa tagumpay.
Oh.
O, kalambot.
Yan. Para hindi matamla. Guys, ano?
Ano siya?
Nueva Ecija. Ano kasi ito, boss?
Bongabon.
Bongabon. I love Labi.
Bongabon. Barangay Labi.
Ngani.
Ngani. Ayun yung ano nila, sobrang ganda ng tubig. Sobrang sariwa ng tubig dito. Ayun oh. Tapos ang lamig.
Siguro paggabi dito, siguro lamig eh, no?
Oo. Kahit hapon, kahit hapon pa lang eh.
Ngayon pa, mainit na malamig pa.
Hindi, galing siguro talaga sa bundok. Kaya sobrang lamig. O kaya may falls yan. Hindi mabibigla yan.
Baka hindi yan siguro, yung lulugan ng tubig.
Yung nilalaglagan, no?
Ito na yung ating pang pinale.
Hato, dalawa. Papa, anong tawag dyan?
Barbecue, pork barbecue yan, boss. Ayun oh, pork barbecue. Ayan, ayan mga kasama natin oh.
Papa,
All goods. All goods and goods na yan.
bacon barbecue yan?
Yes.
Hindi nga! Sabi ko lang bacon barbecue.
All goods dito, sobrang ganda rito guys.
Ay!
Yun lang masasabi ko. Tas yung tubig, tignan nyo naman yan boys.
Hi guys!
Yung tubig na yan oh.
Hi guys! Welcome to the next episode! <laughs>
Eh, tignan nyo, ang ganda ng tubig oh.
Rapa ka na yung salbabida! Ay!
Rapa, hi daw Rapa.
Tingnan mo!
Ay, makakasundot ka naman yata.
Rapa! Magkabangka na ako!
Ganda nung ano rito. Tignan nyo yung ambience oh. Ito. Lakad tayo dito. Punta tayo sa tulay. Wait lang. Ayan. Yan, tignan nyo yun oh. Tignan nyo naman yan boys. Eh no, napakaangas talaga oh. Ganyan yung bundok. Bundok, dalawang bundok. Tapos, yung gitna, ilog. Para talaga siyang maples. Para maples yung vibes niya. Pero mas maganda rito kasi may mga ano na, may mga cottage na, ayun na, develop na siya. Sa Maples kasi ano eh, hindi pa siya masyadong develop eh, tsaka bawal. Pinabawal pa ng LGU yung ano doon, yung pagpasok. Ano lang siya, exclusive lang siya sa mga taga doon. Yan. Sobrang linaw ng tubig. Ayun oh. Paano natin ang loob? Tapos eto guys, tawag dito.
Videohan mo!
Oo nga eh, no. Binibidyo niya kita oh. So ito yung ano natin, cottage natin, worth 500 pesos. Tapos yung entrance dito, ano lang, 10 pesos each. So ayun, sulit na sulit yung biyahe. Tapos ang lamig ng tubig.
Tayo.
Saktong-sakto talaga to pag summer. Oh, sobrang lamig oh.
Oy, Rapa! Sakto-sakto ko, dalawa tayo. Pwede tayo magbangka.
Ang linaw oh. Kala mo talaga Maples, pero parang mas maganda nga sa Maples to eh.
So ayun, preparation lang tayo ng ating tanghalian ngayon guys. Ayan, ang ating tanghalian, boodle pie. Yeah. Ikaw, Jay. Boodle pie. Boodle pie tayo guys. Sobrang ganda ng area na to. Tsaka ano, presko yung tubig. Kahit mainit yung araw, tas paglublob mo sa tubig, sobrang lamig. Kahit tirik yung araw, manginginig ka sa lamig. Kaya sobrang ganda ng area, ng lugar na to. Solid. Sulit na sulit yung biyahe. Eh no, tiyan mo, ang daming naliligo.
Ganda.
Ayan no. Ha? Asan na yung ano, barbecue? Yung barbecue natin. Oo, oh, pag ganyan lang. Bahala sila kumuha. Ayan guys, oh. Food trip. Ang konti. Ilan ba sila? 1, 2, 3, 4, 5? 5, sakto na. Oh, sige. Dito sa kabila. Wi!
Abas, video kita.
Ay, dasal mo na ba? Ah, dasal, dasal, dasal. Sino magdadasal? Si Ian magdadasal. Lord, maraming maraming lahat ng biyayang pinagkaloob niyo sa amin. Sana tuloy-tuloy ang ating biyayang matatanggap. Yun lamang po. Amen. More blessings to come. Yun. Kala nyo talaga, ang hindi nyo kumain, ah. Oh, oh. Ay, yeah, boss. Ay, dahan-dahan, maraming kanin dito.
Kami, mahina kami kumain.
Guys, kain tayo. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Naiyak. Yeah.
Yay! Happy birthday!
Sa'yo ang pulutan. <laughs>
Mabalik nyo ng bata nyo kaya. Huwag kang masyadong halata.
Punta tayo dito sa Labi River. Yun, napakaganda ng tubig dito. Ayan. Sobrang linaw. Sulit na sulit yung ano. Sulit na sulit yung punta. Ayun na.